Masayang bumalik ang team ng Pinamalayan sa bench nila. Kasabay rin ito ay ang maingay na cheer mula sa kanilang crowd dahil nagawa nilang mapigilan sa unang quarter ang sinasabing maaring maging isa sa pinakamagaling na team ng OMPL. Lalo na nga ang player ng mga iyon na si Maki Romero. 25-15 ang score nang matapos ang unang quarter. At makikita sa mga mata ni Coach George ang tuwa dahil nagawa ng tama ng kanyang mga bata ang kanyang pinapagawa. Consistent na double team defense kay Romero at si Sandoval naman ay ang siyang magpo-focus kay Garejo. Okay lang din daw kahit marami silang sablay sa kanilang mga tira dahil ang importante sa kanila ay makontrol nila ang ilalim ng basket at ang magawang mapigilan si Maki Romero. Kailangang pagurin ninyo si Romero. Duda akong pagpapahingahin siya ng kanilang coach. Si Romero at Garejo lang ang kanilang offensive players. Kung papanoorin nating mabuti ang naging laban nila sa Calapan, obvious namang dapat Calapan ang mananalo kaso mukhang may ginawa si Flores kaya natalo sila kay Romero. Naging ISO rin ang naging plays ni Flores sa kagustuhan niyang makabawi. Kaya ang gagawin lang natin ay ang dumepensa ng ayos. Huwag din ninyong hahamunin si Romero. Maglaro lang kayo na parang isa siyang normal na kalaban. Kung matatalo niya kayo sa mga plays, hayaan lang ninyo. Ang importante ay patakbuhin natin siya ng patakbuhin. Pagdating naman kay Garejo, ikaw Axel ang bahala sa kanya. Kilala mo na iyang si Garejo at natitiyak kong mataas din ang pride niyan. Dikitan mo lang at asarin sa mga nangyayari sa team nila. Magpahinga ka muna, Allen. Mahina ang ilalim nila kaya okay lang na ipasok ko ang backup mo. Basta tandaan ninyo, maging kalmado lang kayo at huwag kayong magmadali. Sabi pa nga ni Coach George na makikitang malaki ang tiwala sa kanyang mga players. Kagaya nga ng ibang team, nagpa-practice din sila ng nagpa-practice para gumaling. Palagi na lang daw silang nagpapag-iwanan. Lalo na nga rito sa South dahil sa team ng Roxas. Solid na rin naman ang chemistry ng kanyang team dahil matagal na rin sila magkakasama. Kung kaya alam na raw ng bawat isa ang galawan na mayroon sila. Ang mga nangyari sa unang quarter ng laban ay tumatak din sa isip ng mga manonood na manlalaro ng ibang team. Lalo na nga sa tatlong malalakas na koponan na narito ngayon.
Nakita nila ang ginawang depensa ng Pinamalayan kay Romero at kung magagawa raw nilang magaya ito ay malaki ang chance na mawala ang opensa ng buong team ng Naujan. Para nga kina Flores at Ramirez ay hindi sapat na iisa lang ang kasama ni Romero sa opensa. Isa pa, kung pangit ang laro ni Romero, nakita rin nila na sumasabay rin dito ang mga kakampi niya sa Naujan na ikinatuwa nila. Mukhang ang panonood daw ng laban ngayon dito sa Pinamalayan ay isang malaking eye-opener para sa hinaharap. Huwag mo kasi nga hamunin si Romero dahil mukhang iyon ang nagpalabas ng galing niya. Nakita mo, mover, ang ginawa ni Guardiano? Kalmado lang sila at kahit masira nila ang laro ni Romero ay hindi nila ito niyayabang. Pasari nga ni Henrik sa kalapit niyang si Flores. Tsk, ikaw pa talaga nagsabi niyan? Tingnan natin kung makakaya ng pride mo na ilang paso ni Romero. Let's see if you can remain calm if he drop you from one of his killer crossovers. Sagot naman ni Flores na hinawakan kaagad ng mahigpit ni Rich sa bisig. Paghahandaan namin ang Naujan, lalo na si Romero. Salamat na nga sa Pinamalayan kasi nagka-ideya kami kung paano sila tatalunin. Kung hindi man matalo ni Guardiano ang Naujan, okay lang yon. Kasi baka ang mga team na gaya namin ang makapag-execute ng ginagawa nila. Seryosong winika nga ni Henrik na seryosong tinanaw ang bench ng Naujan na tila nanlulumo ang aura dahil sa nangyaring performance nila noong unang quarter. Maging ang mga manonood nga sa mga bahay-bahay ay nagulat sa performance ng Naujan, lalo na nga para kay Maki Romero na nagtala lamang ng 5 points at mayroon din siyang pangit na shooting percentage na sinamahan pa ng 4 na turnovers. Mula naman sa bench ng Naujan, mararamdaman nga ang negatibong aura sa isa't isa. Parang bumalik sa dating asta ang mga kasamahan ni Romero na ikinailing na lang ni Coach Mabs. Ito nga ang isa sa nakita niyang problema sa kanyang team. Kapag inalis si Maki, ang team niya ang pwedeng maging pinakamahinang team sa OMPL. Talagang pinaghandaan ni George ang laban namin ito, lalo na si Maki. Sabi na nga lang ni Coach Mabs sa kanyang sarili habang pinagmamasdan si Romero na umiinom ng tubig. Pangit ang simula nila pero nakita niyang parang hindi naman nag-aalala si Maki. Magpapahinga muna ako, coach. Biglang sabi nga ni Romero na ikinaseryoso lalo ng mga kasamahan niya. Si Garejo nga ay napalingon sa kanilang team captain at ito rin ang nagbigay ng kabog sa dibdib ng iba pa niyang mga kasamahan. Anong sinasabi mo, Maki? Hindi ka pwedeng mag... Sabi nga ni Coach Mabs na naputol din ng seryosohan siya ng tingin ni Romero. Unang dalawang game natin, coach, buhat na buhat ko ang team natin. Sambit nga ni Maki na napatingin kay Garejo na tila biglang nahiya.
Paano kung ma-injured ako? Kung hindi ako makalaro? Saan pupulutin ang team na ito? Dagdag pa nga ni Maki na muling uminom ng tubig pagkatapos iyong sabihin. Para namang nalubog sa kinauupuan ng kanyang mga kasamahan nang marinig iyon. Naramdaman ko na rin ang ganitong senaryo noon sa Sisa. Nang mga panahong iyon, nawalan ako ng ganang maglaro kasi hindi ko makitang nag-i-improve ang mga kasamahan ko. Kami lang ni Reyna noon ang seryosong maglaro. At itong team ko ngayon, parang umaasa na lang sila palagi sa gagawin ko. Alam ko ring may limitasyon ako at alam kong may mga games na papangit ang laro ko. Kaso, sa mga pagkakataong iyon, sino ang aasahan ko sa mga ito? Tanong nga sa sarili ni Maki na napailing na lang nang makita si Garejo na bagsak ang kumpiyansa dahil sa ginawa rito ni Sandoval. Isa pa coach, ang pagurin ako ang plano ni Guardiano. Kita ko sa mga galawan nila, wala silang pakialam kung makapuntos ako o hindi. Ang importante sa kanila ay patakbuhin ako ng patakbuhin at palagay ba ninyo, makakahabol pa tayo sa huling quarter kung hinang-hina na ako? Hindi na nga ako magugulat kung matatalo tayo ng Pinamalayan sa game na ito. Seryoso pang winika ni Maki na ikinakuyom naman ng kamao ni Garejo. Dexter, ilang taong ka na ba sa OMPL? Biglang wika naman ni Coach Mabs na makikitang seryosong pinagmamasdan si Garejo na parang kinabahan nang makita ito. Since magsimula coach ang league, bakit po? May improvement ka bang napansin sa paglalaro mo? Sa iba rin, sa tagal na ninyo sa OMPL. Ano na ang mga na-improve ninyo sa sarili ninyo habang naglalaro? Mayroon ba? Seryoso pa ang tanong ni Coach Mabs sa kanyang mga players na napalunok na lang at napaisip. Napailing naman si Maki nang marinig iyon mula sa kanyang tiyuhin. Napayuko ang mga kasamahan ni Garejo. Medyo hindi rin naman natuwa si Romero sa ginawa ng Pinamalayan sa kanila. Pero alam na rin naman niya na pwedeng mangyari ang bagay na ito. Inaasahan na niyang gagawin ito ng ibang koponan sa oras na makita ang kanilang mga plays. Alam ni Maki Romero na mangyayari ito. Ang problema nga lang, para makounter niya ang ganitong pangyayari ay ang pag-i-improve ng paglalaro ng kanyang mga kasama ang numero unong dapat mangyari. Alam din kasi niya na hindi sa lahat ng bagay ay mananalo siya. Maraming beses na din siyang natalo noon. At dahil nga team game ito, kailangan din niya ang tulong mula kina Garejo. Pero ang problema, mukhang wala pa ring pagbabago ang mga ito. Nasabi na nga lang ni Romero sa isip at kasabay nito ay ang pagsilbato ng referee. Hudyat nga ito na ang ikalawang quarter ay magsisimula na. Dito na nga rin muling nag-ingay ang mga fans ng Pinamalayan at napaseryoso na lang nga si Coach George at Guardiano nang walang Maki Romero ang pumasok sa loob ng court.
Pagpapahingahin mo talaga si Romero kung ganoon. Sabi nga ni Coach George sa sarili at pagkatapos noon ay sinenyasan niya si Gardiano gamit ang kamay. Agad din namang nakuha ni Gardiano ang place na pwede nilang gawin dahil doon. Sa pagpapatuloy nga ng laban ay doon na nga bigla ang nagbagong style ng laro ng Pinamalayan. Mula sa mabagal at gumagamit ng tamang oras para tumira ay naging fast pace ang galawan ni Gardiano. Pagkapasa nga ni Gardiano sa bola kay Sandoval ay doon na nga nagwala ang mga fans nila. Umatras nga si Axel habang pinapatalbog ang bola at kasabay nito ay ang biglaang pagseryoso ni Garejo dahil ang lakas mamoste ng katapat niya. Sorry na lang Dexter, wala na ang bossing ninyo sa loob ng court. Wika nga ni Axel na bumigla ng galaw pauna ang isang paa. Kasabay nga rin ito ay ang pagtalon niya na agad na sinabayan ni Garejo. Masyado kang mayabang Axel. Kaya namin kayo kahit wala si Romero. Sabi nga ni Garejo na nagulat na lang dahil wala na ang bola sa kamay ng kanyang katapat. Kailan niya ipinasa ang bola? Tanong kagad ni Garejo sa isip na nabigla na lang nang magwala ang mga manonood. Mula nga sa ilalim ng basket, makikita nga naroon ang backup ng sentro ng Pinamalayan na si Vern Raval, 6'10". Hawak na nito ang bola at pagkatapos nga noon ay tumalon ito ng harapan sa katapat nitong si Nerio. Bumagsak si Nerio habang si Raval naman ay nagawang ilagay sa basket ang bola na nagbigay nga sa team ng Tigers ng panibagong puntos sa pagsisimula ng ikalawang kwarter. Baka nakakalimutan mo Dexter, isa akong point guard at ako ang pinakamagaling na point guard dito sa South. Sambit nga ni Axel Sandoval. At si Gardiano naman ay napangiti nang marinig iyon mula sa kakampi niyang ito. Mula college hanggang OMPL, silang tatlo na nina Sanchez ang magkakasama. Kaya kilalang kilala na nila ang laro ng bawat isa. Isa itong chemistry na nabuo nila noon pa man, kung kaya't hindi raw sila dapat matalo sa isang one-man team na gaya ng Naujan. 27-15 ang naging score matapos ang swabeng pasang ginawa ni Sandoval na hindi man lang nabasa ni Garejo. Nagwala nga ang mga manonood at sa pagbalik ng bola sa team ng Naujan ay napaseryoso na lang ang ball handler na si Kasapaw ng harangan siya ni Sandoval. Babalik na ako sa original composition, sabi nga ni Sandoval, at pagkatapos noon ay makikita nga ang biglaang pag-abante niya na naging dahilan upang ang bolang hawak ni Kasapaw ay mawala sa palad nito. Isang steal ang nagawa ng Pinamalayan Tigers. Hindi. Nasabi naman ni Garejo na napatakbo kagad para pigilan ang gagawin ni Sandoval. Hinabol niya ito hanggang sa may basket kaso nabigla na lang si Dexter dahil ang hinabol niyang player mula sa gitna ay wala na palang hawak na bola. Naipasa na kagad ito ni Axel sa humabol na si Gardiano na agad ding nagpakawala ng tres na nagpaingay lalo sa kanilang home crowd dahil sa pagpasok nito.
Tigers, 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 Tigers! Sigaw ng home crowd at nang makita naman iyon ni Romero sa kanilang bench ay hindi niya maiwasang mapailing sa naging performance ng kanyang mga kasamahan. Napapapikit na lang siya dahil napakawalang kwenta raw maglaro ng mga ito. Si Coach Mabs nga ay mas napailing lalo habang nagpapatuloy ang second quarter. Naging puro sablay ang tira ni Garejo at nakakagawa rin sila ng mga turnovers nang hindi inaasahan. Naging litaw nga rin sa mga manonood ang naging galawan ni Sandoval dahil nakapagtala kaagad siya ng 7 assists sa unang 5 minuto ng quarter. Nagpatuloy ang pangit na performance ng Naujan team at makikita na nga sa mga mata ng mga manonood na supporters nila ang pagkadismaya. Coach Mabs, ipasok mo na si Romero. Walang kwenta ang mga players na nasa loob ng court. Sigaw nga ng isang taga-Naujan na ikinadilim ng paningin ni Romero. Si Garejo nga na malapit sa kanilang bench ay napakuyom na lang ng kamao nang marinig iyon. Tama raw ang mga taga-Naujan na iyon. Wala nga raw silang kwenta. Kitang-kita nga ito sa turnovers na nagawa nila at pati na rin sa mga sablay. Isa ito sa pinakapangit na performance nila at malaking patunay ito para kay Garejo na kung wala ang bago nilang team captain ay sa kangkungan lang talaga sila pupulutin sa taong ito. Masaya raw siya sa una nilang pagkapanalo. Pero doon sa laban nila sa Calapan, pakiramdam niya ay wala siyang nagawa roon. Tanging si Romero lang daw ang nagpapanalo sa kanila roon at ramdam niyang hindi raw niya deserve na mapuri sa pangyayaring iyon. Tumayo naman bigla si Maki at tiningnan ang lalaking sumigaw noon sa kanilang coach. Magiging walang kwenta lang sila kapag natapos ang game na wala silang ginagawang maayos sa loob ng court. Pero bilang team captain nila, kailangan ko pa rin maniwala dahil unang-una, ako ang kanilang team captain. Kaya kung iisipin ko palaging wala silang kwenta, magiging kagaya na lang din nila ako noon. Isang player na walang tiwala sa kakayahan ng mga kasamahan sa team. Sambit pa nga ni Romero na ikinaseryoso naman ni Garejo nang marinig iyon. Hindi niya alam kung anong pinaghuhugutan ng kanilang team captain na umupo na lang muli sa bench at seryoso siyang tiningnan. Isang beses nga sa bahay ni Coach Mabs ay nagkaroon ng kwentuhan ang dalawa kung paano nito nakilala si Dexter Garejo. Magaling maglaro si Dexter nang makita ko siyang naglalaro sa Intersitio sa Barcenaga. Kaso parang takot siyang lumaban sa mga taga-ibang lugar. Ako ang nagturo sa kanya para lumakas ang kanyang loob para maghamon ng basketball sa ibang mga barangay. At nagtagumpay naman ako. Siya nga ang naging pinakamagaling na player dito sa Naujan. Pero nitong OMPL, dito ko na lang nakita ang biglaang pagbaba ng kanyang kumpiyansa. Ito ay nang makita na niyang may mga kagaya ni Dre Sanchez, Henrik Ramirez at Mover Flores na malalakas na manlalaro ng ibang bayan. Mukhang nakita niyang wala siya sa level ng mga ito. Kung kaya sa sumunod na mga taon, naging walang kwenta na ang team ng Naujan. Ang mga mahihinang team na lang ang kaya namin at parang nasanay na rin kami sa ganoon.
Kaya Dexter, kailangan mong galingan dahil naniniwala akong hindi ka mahinang manlalaro. Seryosong winika ni Maki. Nais niyang iparamdam kay Garejo na kahit pangit ang laro nito ay nagtitiwala siya rito. Naniniwala siyang may kakayahan itong maging mahusay rin na manlalaro rito sa OMPL kahit hindi siya nito kasama sa loob ng court. Kagaya ng ginawa mo, Ricky, noon sa Sisa. Naniwala ka sa amin kahit kami ang binansagang pinakamahinang team sa CBL. Ito ang isang bagay na natutunan ko sa iyo nang hindi mo nalalaman. Buaya ang galawan ko. Pero alam ko rin kung hanggang saan ko kayang gawin ito.